What's up mga boss? For this video nga pala ay magtatanim tayo ng napier. Pagkain ng ating mga kambing. So, sa video ito tuturuan ko kayo kung paano pagtanim ng napier. Bali ito yung nalinisan nating pagtatamnan. Ito lang muna and tatanim natin lahat to. So let's go.
Isang mapagpalang araw nga pala sa inyo mga boss. Ngayong araw nga pala ay magtatanim tayo ng napier. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo nakaraang vlog na hindi ako nakapagtanim ng pagkain ng ating mga kambing. Kaya sa video ito, samahan niyo ako mga boss. Before anything else nga pala, nag-prepare muna tayo ng ating gamit. Siyempre, sinuot natin yung ating pambukid na damit para naman hindi tayo mangitim kahit magbubukid lang tayo. Sa puntong ito nga mga boss, hinahanap ko yung aking panabas. Naalala ko, kinuha pala ng pamangkin ko at gagamitin nila sa bukid.
Kapag nagtanim kayo ng napier, dapat kuha tong dalawang buko o tatlo para marami yung tubo.
Para mabilis nga pala mga boss ang tubo ng napier natin, ganito yung pagputol natin. Dapat tatlong buko o kaya dalawa para mabilis yung pag-usbong ng mga dahon niya.
Yung dapat kapag nagpuputol kayo ng napier, paislant. Kasi yung pan ng tubig para hindi siya dumiretso dito. Although pag ganun naman, pero mas magandang paislant.
Kaya tara mga boss, magtanim tayo ng napier para sa ating maalagang kambing. Isa kasi ang napier sa pinakamagandang tanim natin sa pag-aalaga ng kambing. Before nga pala tayo magtanim mga boss, sigurado nating malinis. Ito nga, tinatanggal ko yung mga baging na tumubo rito. Makalipas nga ang ilang minuto mga boss, naghukay na rin ako ng pagtatamnan natin ng ating napier. Ginamit ko nga pala tong pala para lalong mas mapadali yung trabaho natin ngayong araw na to. Pagkatapos ko nga pala magbutas ng pagtatamnan natin ng napier, kinuha ko na rin itong mga cuttings.
Dito tutubo yung mga dahon niya. Yan, dalawa. And sa pagtatanim ganito. Turuan ko kayo, wait lang. Ito mga boss, sa pagtatanim nyo dapat nakahiga. Yan, slanting. Para maganda at maayos. Since ganun yung pagtatanim namin nung nakaraan. Yan, slanting. Tubo na mo, ganun lang kasimple. Yan, ganyan lang.
Alam nyo ba mga boss, ang napier ay 60% na protein content at crude content nito. Kaya napakaganda ito sa mga nagpapasuso para dumami yung gatas ng ating mga inahing kambing.
So after 2 months nga pala mga boss, ito na pala yung ating naitanim na napier. Napakabilis lumaki. Yan, nakapag-harvest na rin ako dito ko nung isang araw. Pinakain ko sa kanila. Ayan, doon pa sa area yon. Sa gilid. So kailangan natin to sa ating mga alagang kambing. So, maraming salamat sa inyo.
Hanggang doon na lang yung video natin mga boss. Maraming salamat sa inyo. Sana ay nakatulong. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Hanggang sa susunod na video. Paalam!